Paano kung sabihin ko sa inyo na ang susi sa muling paggising ng malalim at kasiyasyang kaligayahan pagkatapos ng edad 60 ay matagal nang nasa loob mismo ng inyong katawan? Walang hormones, walang side effects, at walang komplikadong mga gawain. Maaaring isipin ninyo na ito'y napakagandang pakinggan para maging totoo, pero maniwala po kayo sa akin, ito ay totoo. Ako po si Dr. Mila de la Paz at bilang isang doktor na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan sa loob ng mahigit 30 taon, inilaan ko ang aking karera sa pagtulong sa mga kababaihang tulad ninyo na maibalik ang kanilang kumpiyansa sa sarili pagdating sa intimasiya. Nakita ko mismo na madalas ang katawan natin ang may hawak ng mga sagot na matagal na nating hinahanap, lalo na kung paano bubuhayin ang natural na kakayahan nating makaramdam ng kaligayahan. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang isang bagay na halos hindi pa naririnig ng karamihan sa mga kababaihan, tatlong partikular na punto sa inyong katawan na kapag marahang tinapik-tapik bago ang intimasiya ay maaring makatulong na gisingin ang inyong arousal system, dagdagan ng natural na lubrikasyon at lumikha ng malalim at kasiyasyang sensasyon sa natural at maaasahang paraan. Ito ay simple, libre at sinusuportahan ng parehong sinaunang tradisyon ng acupressure at modernong agham. Ngunit karamihan sa mga kababaihan na lampas 60 anyos ay lilipas ang kanilang buong buhay nang hindi nalalaman ang simpleng sikretong ito. Sa susunod na ilang minuto, gagabayan ko kayo sa bawat hakbang sa mga makapangyarihang puntong ito. Ipapakita ko sa inyo kung paano ito eksaktong tapikin, kailan ito dapat gawin, at kung bakit ito napaka-epektibo. Ang kailangan nyo lang ay ang inyong dalawang kamay at ilang tahimik na sandali bago ang intimasiya. Ibubunyag ko rin ang isang 90 segundong ritual na itinuro ko sa marami sa aking mga pasyente, mga babaeng halos sumuko na sa intimasiya, at ipapaliwanag kung paano pinanumbalik ng maliit na pagbabagong ito ang kanilang pagnanasa, ang tugon ng kanilang katawan at higit sa lahat, ang kanilang respeto sa sarili. Pero bago tayo dumating sa paano na, maglaan muna tayo ng sandali para unawain ang bakit. Dahil kapag alam ninyo kung ano ang nangyayari sa loob ng inyong katawan, hindi lang kayo maniniwala sa teknik na ito, kundi mas mararamdaman ninyo ang koneksyon sa buong proseso. Alam ninyo, habang tayo ay tumatanda, lalo na paglampas ng 60, hindi na palaging tumutugon ang ating katawan sa pagkaantig tulad ng dati. Hindi lang ito tungkol sa hormones o pagnanasa, ito ay tungkol sa komplikadong ugnayan ng inyong nervous system, sirkulasyon ng dugo, at antas ng stress sa mga kritikal na sandaling iyon.
Dito, nagiging game changer ang pagtap. Sa pamamagitan ng pag-stimulate sa mga particular na pressure point, nagpapadala kayo ng direktang senyales sa inyong katawan na nagsasabing, "Mag-relax ka, ligtas ka, hayaan mong magbukas ang iyong sarili." Para itong pag-switch ng isang biological switch mula sa estado ng stress patungo sa estado ng pagkaantig, mula sa tensyon patungo sa kahandaan. Kaya halina tuklasin natin ang siyensya sa aspetong neurological at pisikal sa likod ng kung paano ang pagtap sa tatlong simpleng punto sa inyong katawan ay maaring magbukas ng pinto sa mas mayaman at mas kasiyasyang intimasiya nang hindi nangangailangan ng magulong lubricants o gamot. Simulan na natin. 1. Bakit epektibo ang pagtap, ang siyensya ng mga pressure point at sexual response? Sa totoo lang po, noong una kong narinig ang tungkol sa pagtap bilang paraan para suportahan ang pagkaantig, nag-aalinlangan din ako. Bilang isang doktor na sinanay sa kanluraning medisina, ang una kong reaksyon ay tingnan ang mga hormonal panel, mga diresetang cream o mga klinikal na interbensyon. Ngunit sa paglipas ng mga taon, matapos makinig sa aking mga pasyente, magsaliksik ng malalim at makasaksi ng mga tunay na resulta, napagtanto ko ang isang mahalagang bagay: hindi lahat ng solusyon ay nasa loob ng isang tubo. Ang ilan sa mga pinaka-epektibong sagot ay nasa loob na ninyo, naghihintay na mabuksan. Ang katawan ng tao ay likas na nakahanda para sa intimasya, ngunit habang tayo'y tumatanda, ang mga koneksyong ito ay maaaring medyo humina. Maaaring bumagal ang daloy ng dugo, maaaring maging hindi gaanong sensitibo ang mga nerve at mas mabigat ang epekto ng stress. Maraming kababaihan na lampas 60 ang nagsisimulang isipin, "Siguro ganito na lang talaga ngayon." Pero hindi po. Hindi kung nauunawaan ninyo kung paano dahan-dahang gisingin ang inyong nervous system. Ang pagtap ay higit pa sa simpleng paghipo. Ito ay isang anyo ng komunikasyon sa pagitan ng inyong isip at katawan, ng inyong utak at pelvic floor. Kapag nag-apply kayo ng magaan at ritmikong pressure sa mga partikular na punto, pinasisigla ninyo ang mga nerve ending na nagpapadala ng mensahe sa kaibuturan ng inyong sistema. Ang mga senyales na ito ay nagtitrigger sa inyong parasympathetic nervous system, ang tinatawag kong green light mode ng katawan. Sinasabi nito sa inyong mga kalamnan na mag-relax, sa inyong tibok ng puso na kumalma, at sa inyong mga daluyan ng dugo na bumuka, na nagpapataas ng daloy ng dugo patungo sa clitoris at mga tisyo ng ari. Ang pagbabagong ito ay napakahalaga para sa sexual function. Ang pagkaantig at natural na lubrikasyon ay hindi nangyayari kapag kayo ay stressed.
Nangyayari ito kapag kayo ay kalmado, nakasentro at malayang dumadaloy ang inyong sirkulasyon. Nakakatulong ang pagtap na likhain ang panloob na kapaligirang iyon ng walang gamot at walang side effects. Nakakita ako ng mga kababaihan na ilang taon nang bigo, ngunit nagsimulang makaranas ng pagbabago pagkatapos lamang ng ilang sesyon. Naramdaman nilang mas tumutugon sila, mas buhay, at mas may kumpiyansa, hindi dahil biglang nagbago ang kanilang hormones, kundi dahil sa wakas ay pinahintulutan na nilang gawin ng kanilang katawan ang dapat nitong gawin. At ngayon gusto kong ipakita sa inyo ang unang punto. Isa ito sa mga pinakamakapangyarihang sona sa buong katawan para sa pagpapalabas ng enerhiya sa pelvic area at pag-trigger ng daloy ng dugo kung saan ito pinakamahalaga. Karamihan sa mga kababaihan ay dinadala ito araw-araw, walang kamalay-malay sa kapangyarihang taglay nito hanggang sa matutunan nilang gamitin ito. Hayaan ninyong ipakita ko kung nasaan ito at kung paano ito eksaktong gamitin. Tip 2.1 ang CV6, dagat ng enerhiya, ibaba ng tiyan. Noong unang beses kong ipinakita ang puntong ito sa isang pasyente, isang babae na nagngangalang Aling Carmen na nasa mga unang taon ng kanyang 70s, tiningnan niya ako na may halong pag-aalinlangan at tahimik na pag-asa. "Ibig mong sabihin, itatap ko lang dito?" Tanong niya habang itinuturo ang bahagi sa ibaba lamang ng kanyang pusod. Ganun lang. Napangiti ako dahil maraming beses ko nang narinig ang tanong na yon. At ang sagot ay palaging, opo, ganoon lang talaga kasimple. Ang puntong C6 na tinatawag ding dagat ng enerhiya ay matatagpuan mga dalawang daliri ang lapad sa ibaba ng inyong pusod. Ginagamit na ito sa silanganing medisina sa loob ng daan-daang taon upang gisingin ang sigla ng buhay. At ngayon pa lang, nauunawaan ng modernong agham kung bakit. Ang lugar na ito ay direktang kumokonekta sa malalalim na pelvic nerves at mga daluyan ng dugo, ang mismong mga sistema na responsable para sa lubrikasyon at paglaki ng clitoris. Kapag marahang na-stimulate ang puntong ito, ay nakakatulong na idirekta ang daloy ng dugo patungo sa ibabang bahagi ng tiyan at singit na nagpapaluwag sa tensyon sa inyong core at inihahanda ang lugar para sa pagkaantig. Ngunit higit pa sa pisikal, mayroon ding emosyonal na nangyayari dito. Maraming mga nakatatandang babae ang nagdadala ng hiya o pagkabigo sa bahaging ito ng kanilang katawan, mga tao ng pakiramdam na sira, na tila ang kanilang pagkababae ay kumupas na. Kapag sa wakas ay nakakonekta sila sa puntong ito, kapag sila ay nagtap at huminga at naramdaman ng init na nagsisimulang umusbong sa kaibuturan, para bang may isang bagay na nagising na matagal nang natutulog. Madalas kong sinasabi sa aking mga pasyente, huwag lang magtap ng mekanikal, magtap na may intensyon. Habang ginagawa ninyo ito, isipin ninyo na ang enerhiya ay gumagalaw, ang dugo ay dumadaloy, at naaalala ng inyong katawan ang sarili nitong likas na kakayahang lumikha ng pagkabasa at makaramdam ng kaligayahan. Magtap ng halos isang minuto, huminga ng dahan-dahan at malalim at pansinin lamang kung paano tumutugon ang inyong katawan. Maaari kayong makaramdam ng banayad na pangingilig o malambot na init na nabubuo sa ibabang bahagi ng inyong tiyan. Iyan ang dagat ng enerhiya na nagsisimulang tumaas. Ito ay isang tahimik na kapangyarihan, ngunit isang malalim na pambabae. Hindi ninyo pinipilit ang anuman. Iniimbitahan ninyo ito. At minsan yun ang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Ngayon, kung ang puntong ito ay nagpapagana sa inyong enerhiya, ang susunod na punto ay may ginagawang kasing halaga, pinapakalma nito ang ingay sa inyong isipan. Dahil kahit na may perpektong daloy ng dugo, kung ang pagkabalisa tungkol sa posibleng sakit o discomfort ay sumisira sa sandali, lahat ay maaaring magsara. Hayaan ninyong ipakita ko ang susunod na makapangyarihang lugar, isang lugar na hindi ninyo inaasahan upang mabawi ang kontrol, kapanatagan at kalmado bago ang intimasya. Kung nandito pa rin kayo at nakakatulong ito sa inyo, itype lang po ang numerong 1 sa comments para malaman kong nakakasunod kayo. Ngayon, tumuloy na tayo sa pangalawang makapangyarihang punto. Punto 2 ang K, bumubukal na batis, talampakan. Hindi ko malilimutan ang isa sa aking mga pasyente, si Ginang Susan, edad 68, na pumunta sa akin matapos ang ilang taong tahimik na paghihirap. Ang pinakamalaking hadlang niya, nakakagulat, ay hindi ang kakulangan ng pagnanasa. Ito ay pagkabalisa. Sa tuwing malapit na sila ng kanyang asawa, ang isip niya ay nagkakarera, nag-aalala siya na baka masakit ito at naninigas ang kanyang katawan na ginagawang imposible ang kaligayahan. Sabi niya, pakiramdam niya ay nasa magkaibang silid ang kanyang katawan at isipan. Doon ko ipinakilala sa kanya ang K1 point at nagsimulang magbago ang lahat. Ang puntong ito ay kilala bilang bumubukal na batis.
At matatagpuan ito mismo sa inyong talampakan, sa ilalim lamang ng bola o unan ng inyong paa. Maaaring mukhang kakaibang lugar ito na targetin para sa sexual function, ngunit ang pinapagana nito ay malalim na konektado sa ugat ng pagkaantig kalmado at matatag na enerhiya. Alam ninyo, maraming kababaihan sa yugtong ito ng buhay ang may daladalang palaging mababang antas ng tensyon. Ang stress ay naiipon araw-araw at kapag pinakamahalaga na kapag gusto ninyong maging present bukas at handang tumanggap, ang inyong nervous system ay masyadong aktibo para makipagtulungan. Ang K1 point ay direktang nakikipag-usap sa sobrang aktibong nervous system na yon. Kapag tinapik o pinindot ninyo dito, kahit gaano kadahan, nagpapadala ito ng mensaheng nagpapakalma sa buong katawan ninyo. Sinasabi nito, "Dahan-dahan, bitawan mo, magtiwala ka sa sandali." Nang sinimulan ni Ginang Susan na itap ang kanyang mga K1 point gabi-gabi, sa loob lamang ng 20 hanggang 30 segundo, bawat paa, napansin niya ang isang kahanga-hangang bagay. Bumagal ang kanyang mga iniisip, lumalim ang kanyang paghinga, at nagsimula siyang makaramdam na ligtas muli sa sarili niyang katawan. Mayroong isang bagay na hindi kapani-paniwalang nakapagpapakalma sa paghawak sa inyong mga paa bago ang intimasya. Dinadala nito ang inyong kamalayan pababa palayo sa daldalan sa inyong isipan at patungo sa lakas ng inyong katawan. Kapag isinama ninyo iyon sa enerhiyang ginising ninyo sa ibabang bahagi ng inyong tiyan, lumilikha kayo ng isang malakas na balanse, sensual na enerhiya na umaakyat mula sa ibaba at pagkabalisa na nawawala sa ilalim ninyo. Ngunit may isa pang piraso sa palaisipang ito. Habang tumutugon ang katawan sa pagtap sa mga mas mababang sonang ito, may isang nakakagulat na punto sa itaas na tumutulong na pagsamahin ang lahat. Ito ay isang lugar na hindi iniisip ng karamihan sa mga kababaihan, ngunit hawak nito ang susi sa paglipat ng inyong utak mula sa tensyon patungo sa pagnanasa. Hayaan ninyong ipakita ko kung nasaan ito at kung paano nito kinukumpleto ang proseso. Punto 3 ang GVC, sandaang tagpuan. Tuktok ng ulo, naaalala ko ang isang kaibig-ibig na babae na nagngangalang Lola Eleanor. 72 taong gulang na nakaupo sa tapat ko sa aking klinika sa Makati at sinabing, "Dora Paz, handa po ang puso ko pero ayaw sumunod ng isip ko."
Matatag ang kanyang mga kamay, ngunit ang kanyang mga mata ay nagsasalaysay ng mas malalim na kwento, isang kwento ng mga tao na nabihag sa sarili niyang mga iniisip na may pagdududang pumapasok bago pa man magsimula ang anumang intimasya na nagnanakaw sa kanya ng koneksyon na kanyang inaasam. Para sa mga kababaihang tulad ni Lola Eleanor, at marahil para sa inyo ang susunod na puntong ito ay hindi lamang kapaki-pakinabang. Ito ay mahalaga. Ang GV20 point ay tahimik na matatagpuan sa pinakatuktok ng inyong ulo. Tinatawag itong sandaang tagpuan dahil sa tradisyonal na medisina dito, pinaniniwalaang nagtatagpo ang enerhiya mula sa lahat ng bahagi ng katawan. Kahit nakakaiba pakinggan, kapag marahan ninyong tinapik ang puntong ito, hindi lang kayo nag-stimulate ng mga nerve. Binabago ninyo ang inyong buong panloob na estado. Lumilikha kayo ng isang sandali ng katahimikan ng presensya. Ang nalaman ko ay karamihan sa mga nakatatandang babae ay may daladalang mas maraming ingay sa isipan kaysa sa kanilang inaakala. Pag-aalala tungkol sa imahe ng katawan, takot na hindi tumugon mga lumang alaala, mga nakaraang sakit, nagpapatong-patong ang mga ito at bumubuo ng isang uri ng static na humaharang sa pagkaantig. Kahit na handa ang katawan, kayang isara ng isipan ang lahat. Dito pumapasok ang GV1. Sa loob lamang ng 20 hanggang 30 segundo, ng malambot na pagtap sa mismong tuktok ng ulo, may nagbabago. Nararamdaman ninyong bumabalik kayo sa inyong katawan, bumabagal ang inyong paghinga, at bigla ang sandali ay hindi na nakakatakot. Ito ay nagiging kaaya-aya. Madalas kong itap ang puntong ito sa aking sarili sa mga mahahaba at nakaka-stress na araw, hindi para sa mga sexual na dahilan, kundi para mag-reset, mag-focus muli, at muling kumonekta. Kapag isinama sa mga mas mababang punto, tinutulungan ng GV20 na kumpletuhin ang circuit mula sa enerhiya ng pelvic patungo sa kapanatagan at sa wakas sa kalinawan ng isip. Sa intimasiya, ang kalinawan na yon ay lahat-lahat. Ginagawa nitong pagtanggap ang pagsisikap at presensya ang pressure. Ngayon, isipin ninyo na pagsamahin ang tatlong puntong ito, enerhiya, kapanatagan at kalinawan, sa isang tuloy-tuloy na gawain na magagawa ninyo sa loob lamang ng 90 segundo bago ang intimasiya. Iyan mismo ang ipapakita ko sa inyo. Susunod, isang simpleng pagkakasunod-sunod na pinagsasama-sama ang lahat at binubuksan ng natural na kahandaan ng inyong katawan na hindi pa ninyo nararanasan. Manatili po kayo sa akin. Kung kasama ko pa rin kayo at nakakatulong ito, i-type lang po ang numerong WUWA sa comments para lang malaman kong nakasubaybay kayo. Ngayon, magpatuloy na tayo. Ang sequence tap na paraan bago ang pagtatalik. Ngayong nauunawaan na ninyo ang kapangyarihan sa likod ng bawat isa sa tatlong puntong ito, ang tunay na mahika ay nangyayari kapag pinagsama-sama ninyo sila. Kapag lumikha kayo ng isang maikli at intensyonal na ritual na nagpapagana sa inyong katawan, nagpapakalma sa inyong isipan at nagsesentro sa inyong enerhiya, bago mismo ang intimasya, lumilikha kayo ng isang malalim na pagbabago. Tinatawag ko itong paraang sequence tap. At sa totoo lang, isa ito sa mga pinakamagandang bagay na nasaksihan kong yakapin ng mga nakatatandang kababaihan dahil hindi lang ito tungkol sa teknik, nagiging isang kasanayan ito ng pagmamahal sa sarili. Ang paraang ito ay hindi mahaba o komplikado. Tumatagal ito ng wala pang 2 minuto, ngunit sa mga tahimik na sandaling iyon, may isang makapangyarihang nagaganap. Hindi kayo nagmamadali, hindi kayo nag-aalala, kumukonekta kayo sa inyong sarili, sa inyong hininga, at sa sandaling darating. Magsimula sa ibaba ng inyong pusod, CV6, ginigising ang dagat ng enerhiya. Damhin ang pagtugon ng inyong ibabang katawan na may init at potensyal. Lumipat sa tuktok ng inyong ulo, G20 ang puntong sandaang tagpuan na inaanyayahan ng inyong isipan na bumagal at salubungin ang katawan kung nasaan ito. Magtapos sa mga talampakan ng inyong paa. K1, dahan-dahang magtap upang pakalmahin ang nervous system at patatagin ang inyong enerhiya. 3.3 hakbang at tatlong pagkakataon na bumalik sa kaligayahang laging sa inyo. Sinabi sa akin ng isa sa aking mga pasyente na inaabangan na niya ngayon ang gawaing ito tulad ng mismong intimasya. "Pinaparamdam nito sa akin na buo ako muli." Sabi niya na parang sa wakas ay nakasync na ako sa aking sarili. At iyan ang diwa nito. Ang sequence tap ay hindi isang gimmick. Ito ay isang paraan ng pagbibigay sa inyong sarili ng pahintulot na makaramdam, tumanggap at magmahal ng may presensya at kumpiyansa. Hindi ninyo ito ginagawa para sa performance. Ginagawa ninyo ito upang muling kumonekta sa bersyon ninyo na hindi kailanman umalis, ang babaeng nagnanais pa rin, nakakaramdam pa rin, at karapat-dapat pa rin sa kaligayahan at pagiging malapit. At ngayon, gusto kong bigyan kayo ng isang simpleng plano na maaari ninyong sundin simula ngayong gabi.
Ilang maliliit na hakbang lamang upang matulungan kayong isama ito sa inyong buhay at magsimulang makakita ng tunay na mga resulta ng mabilis, tuloy-tuloy at natural. Lakarin natin yon ng sama-sama. Ano ang susunod na gagawin? Ang inyong action plan. Sa ngayon, mas marami na kayong nauunawaan kaysa sa karamihan ng mga kababaihan kung paano natural na suportahan ang inyong sexual na sigla. At ang kagandahan nito, lahat ng inyong natutunan, bawat punto, bawat hininga, bawat marahang topic ay abot kamay na ninyo. Walang kinakailangang reseta, walang mga waiting room at walang hiya. Kayo lang ang inyong katawan at isang tahimik na sandali ng intensyon. Kaya ano ang dapat ninyong gawin susunod? Simulan ngayong gabi. Huwag nang hintayin ang perpektong sandali. Magsimula sa pamamagitan ng paglalaan ng 2 minuto lamang bago matulog o bago ang intimasiya. Gamitin ang paraang sequence tap tulad ng itinuro ko sa inyo, CV6, pagkatapos ay GVT at pagkatapos ay K1. Huminga ng tatlong malalim at nakaka-relax na hininga sa pagitan ng bawat hakbang. Bitawan ang mga inaasahan, hayaan ang inyong katawan na tumugon ng walang pressure. Ang inyong binubuo ay hindi lamang isang ugali. Ito ay isang ritmo, isang pagbabalik sa balanse. Mangako sa loob ng 7 araw. Iyon lang po ang hinihiling ko. Isang linggo lang. Gawin itong isang maliit na ritual tulad ng paghuhugas ng mukha. Habang lumilipas ang bawat araw, bigyang pansin, hindi lamang ang mga pisikal na pagbabago, kundi pati na rin ang inyong emosyonal na pagbabago. Mas nagiging kumpiyansa ba kayo? Mas present, mas may pag-asa. Iyan ang tunay na panalo. Dahil kapag nagsimulang magtiwala muli ang isipan sa katawan, lahat ay nagbabago. Isaalang-alang na ibahagi ito sa inyong partner. Marami sa mga kababaihang nakatrabaho ko ang natuklasan na ang pagiging bukas tungkol sa bahaging ito ng kanilang buhay ay nagdulot ng mas malalim na koneksyon, hindi lamang sa kama, kundi sa pag-uusap, tiwala at pagmamahal. Ang nagsisimula sa ilang marahang topic ay madalas na lumalago sa isang bagay na mas malalim pa. Kung pagkatapos ng isang linggo ay nagsimula kayong makaramdam na mas handa, mas komportable at mas buhay, huwag huminto. Magpatuloy lang po kayo. Naaalala ng inyong katawan kung para saan ito ginawa. Ang inyong espiritu rin. Ngayon, bago tayo magtapos, may isa pa akong huling bagay na nais kong ibahagi sa inyo. Hindi ito tungkol sa mga technique o pressure point. Ito ay isang bagay na mas malalim, isang katotohanan na karapat-dapat marinig ng bawat babaeng lampas 60 at iilan lamang ang nakakarinig.
Manatili po kayo sa akin. Ayaw ninyong palampasin ito. Pangwakas na kaisipan, isang aral sa buhay tungkol sa pagbawi ng inyong kapangyarihan. Kung may isang bagay na gusto kong baunin ninyo mula sa ating pagsasama ngayon, ito po iyon. Ang inyong edad ay hindi tumutukoy sa inyong pagnanasa, sa inyong sensualidad, o sa inyong karapatang magtamasa ng malalim at kasiyasyang intimasiya. Sa napakatagal na panahon, tahimik na kinumbinsi ng lipunan ang mga kababaihang lampas 60 na. Ang kanilang pinakamagagandang araw ay tapos na na. Ang panunuyo o nawawalang koneksyon ay simpleng presyo lamang ng pagtanda. Hindi ko po tinatanggap yon at hindi rin dapat ninyo tanggapin. May natutunan kayo ngayon na hindi malalaman ng karamihan sa mga kababaihan. Natuklasan ninyo kung paano ang simple at sinasadyang pagtap sa tatlong mahahalagang punto ay maaaring ibalik sa balanse ang inyong katawan, ilipat ang inyong nervous system mula sa stress patungo sa pagkaantig at payagan ang kumpiyansa na bumalik. Ngunit ito ay higit pa sa siyensya at teknik. Ito ay tungkol sa pagbawi ng inyong pagkakakilanlan, ang bahagi ng inyong sarili na maaaring nailibing sa ilalim ng mga taon ng katahimikan, hiya o pagkabigo. Ito ay tungkol sa muling pagkonekta sa babaeng nagnanais pa ring maramdamang gusto siya may kakayahan at malalim na konektado. Sinasabi ko ito hindi lamang bilang isang doktor, kundi bilang isang babae na nakinig sa daan-daang kwento. Bawat isa ay magkakaiba, ngunit lahat ay sumasalamin sa iisang tanong. Huli na ba para sa akin? Ang sagot ko sa bawat pagkakataon ay hindi. Hindi kailanman huli ang lahat para muling mabuhay. Kayo man ay may partner o wala, sexual na aktibo o nag-aalangan, ang mahalaga ngayon ay kung ano ang pipiliin ninyong gawin. Susunod, nasa inyo na ang paraan ng plano at ang katawan na mas marunong, hindi mas mahina. Sa ilang minuto lamang ng tahimik na intensyon, maaari kayong magsimulang makaramdam ng pagbabago sa mga paraang hindi ninyo inaakala na posible. Kaya't pakiusap, huwag po kayong umalis dito na iniisip ang nawala sa inyo. Umalis kayo na iniisip ang inyong babawiin, ang inyong kapangyarihan, ang inyong presensya, at ang inyong kaligayahan. Ito na ang inyong oras. Hindi pa tapos ang inyong kwento. Sa katunayan, ang pinaka-intimate na kabanata ay maaring nagsisimula pa lamang. Ito po si Dr. Mila de la Paz at narito ang aking aral sa buhay para sa inyo ngayon. Ang pinakadakilang lakas ng isang babae ay hindi nasa kanyang kabataan o hitsura, kundi sa kanyang kahandaang muling kumonekta sa karunungan ng kanyang sariling katawan at espiritu.
Huwag kailanman matakot na pakinggan kung ano ang sinusubukang sabihin nito sa inyo. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa inyo, kung nagbigay ito sa inyo ng bahagyang pag-asa, o isang sandali ng kalinawan, hinihikayat ko kayong maglaan ng sandali upang ibahagi ang inyong mga saloobin sa comments sa ibaba. Gusto kong marinig kung aling bahagi ang pinakatumatak sa inyo. O itype lamang ang "handa na ako" kung gagawin ninyo ang unang hakbang na yon pabalik sa kumpiyansa. Pakiusap, ibahagi po ninyo ito sa isang kaibigan o kamag-anak na maaaring kailangang marinig ang mensaheng ito. Hindi kayo nag-iisa sa paglalakbay na ito at mahalaga ang inyong kwento.